Wasak na wasak ang puso ng KyleDrea fans nang kumalat sa socmed sa mismong araw ng mga puso ang video kung saan makikita si Andrea Brillantes na may may kasama D M anong gwapong lalaki with matching pink roses bouquet. Sa reel ay kitang-kita ang mukha ng sinasabing kadate ni Andrea nitong Valentine's Day dahil dumaan ito sa harap ng taong kumukuha ng video. Kasama ng gwapong lalaki si Andrea, pero naiwan ng aktres na kausap pa ang gwardya, kaya nakatalikod ito sa kumakalat na video. Samantala, sa mismong Instagram story ni Blythe ay flinex ng aktres ang natanggap na bulaklak na may kasama pang emojicon na puso. Marami nga sa KyleDrea fans nila ni Kyle Echarri ang mas minabuti na lang na manahimik sa socmed, pero mas marami ang imbyerna at hinihimok ang nagpost ng video na i-delete ito at bigyan ng privacy si Andrea. Maraming netizens tuloy ang naniniwalang waley na talaga ang KyleDrea at mukhang may hindi nga raw pagkakaunawaan sina Kyle at Andrea. Nakakaloka.